Parang bagyong kumikidlat sa radar ng media, nagsunod-sunod ang paglabas-pasok ng bansa ni Bise Presidente Sara Duterte sa loob lamang ng isang buwan, at sa bawat lipad ng kanyang eroplano lalong lumalakas ang tanong, tungkulin pa ba ng isang halal na pinuno ang kanyang inuuna o ang personal na layag ng isang anak na nagnanais ipagtanggol ang ama? Sa pinakahuling pagpupulong ng Malacañang Press Corps nitong Biyernes, tinutukan ng mga mamamahayag si Undersecretary Claire Castro, ang bagong opisyal na tagapagsalita ng palasyo, habang nilinaw niyang ang tanging maaaring nilalabag ng Bise Presidente ay ang obligasyon niya sa taong bayan. Sa parehong briefing, inisa-isa ni Castro ang naitalang biyahe ni V P Duterte mula Netherlands, lumagari sa Qatar, sumaglit sa Malaysia at ngayon namamalagi sa Australia. Lahat iyan, anya, ay naipon sa loob ng wala pang tatlumpung araw. Hindi pa man natutuyo ang tinta ng kanyang huling arrival stamp ay muli na naman siyang nakuhanan ng litrato sa Melbourne na tila walang patid ang pag-ikot mula kontinente hanggang kontinente. Opisyal na kinumpirma ng Office of the Vice President na personal trip ang lakad sa Australia at bahagi nito ang pagdalo sa nalalapit na Free Duterte Now Rally, isang pagtitipong idinaraos ng mga taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na kasalukuyang nakakulong sa The Hague habang nililitis ng International Criminal Court ang mga kasong crimes against humanity. Hindi rin ikinaila ng kampo ng Bise Presidente na pupwede siyang umakyat sa entablado roon upang manawagan para sa kagyat na paglaya ng kanyang ama. Hindi nagpaawat ang mababang kapulungan. Sa hiwalay na press conference, iginiit ng House spokesperson na si Attorney Princess Abante na anuman ang lebel, personal man o opisyal, dapat lagit laging nakatuon sa serbisyo publiko ang bawat oras ng isang halal na opisyal. Baka masayang ang tiwala, pondo at mandato ng Pilipino, paalala niya habang nakakunot ang noo. Lalong naging mabigat ang komentong iyon sa liwanag ng ginagastos na pondo para sa seguridad at advance team tuwing humahakbang palabas ng bansa si V P Duterte. Sa hanay ng civil society, umalingawngaw din ang agam-agam. Maging ang grupong Filipino Rights Defenders sa Australia ay nagpahayag ng pag-aalala. Iginiit na magiging distraction sa nangyayaring impeachment process ang anumang nagpapakitang gilas sa lansangan. Pinuna rin nila na kung layunin umano na biyahe ang pagsuporta sa ama, bakit hindi raw humiling ng personal leave o magsumite ng written explanation sa Senado na ngayon naghahanda sa paglilitis?
Sa konteksto ng mas malapad na politika, hindi ito ang unang beses na kinuwestiyon ang prioridad ni V P Duterte. Noong Hulyo twenty twenty-four, pinili niyang laktawan ang State of the Nation Address ni Pangulong Marcos at ipinahiram pa sa sarili ang bansag na Designated Survivor na sinabing kanya raw choice. Mula noon, paulit-ulit nang binabasa ng publiko ang kanyang bawat kilos, lalo na nang bumitiw siya sa DepEd at nang opisyal na simulan ang impeachment ng Kamara nitong Hunyo dahil sa umano'y maling paggamit ng confidential funds at bantang pagpatay sa Pangulo mismo. Sa ngayon, walang direktang batas na nagbabawal sa isang bise-presidente na bumiyahe ng pribado, ngunit malinaw ang tuntunin ng moralidad ng serbisyo publiko. Nararapat na makita ng taong bayan ang presensya ng kanilang pinuno sa mga panahong nangangailangan ng pamumuno, hindi lamang kapag may rally sa ibayong dagat. Iyan ang di tuwirang tinutukoy ni Undersecretary Castro nang sabihin niyang nakikita ng taong bayan ang inaatupag ni V P Duterte. Sa madaling salita, ang paghatol ay wala sa palasyo, kundi sa mismong mga botanteng ngayoy nakamasid. Ngunit sa Melbourne, ibang larawan ang iginuguhit. Sa social media post, makikitang nakasuot ng berdeng shawl si V P Duterte habang nakikipagkamay sa mga overseas Filipino worker, nakangiti, tila walang inaalala. Sa isang banda, ipinipinta niyang ito ay trabaho ng pagkalinga sa diaspora. Ngunit sa kabilang banda, nakabimbin ang tanong kung sino ang dumudukot sa gastusing nauugnay sa seguridad at logistical support. Hindi pa magbibigay detalye ang O V P at nananatiling tahimik ang Department of Foreign Affairs. Habang papalapit ang kalendaryo sa Hunyo twenty-two, petsa ng rally, lalong umiinit ang talakayan sa online sphere. Sa political headline na Sara Lakwachera, binibiro siyang tourism ambassador. Bagamat biro, may nakatagong kirot sa panahong nag-aagawan ng pondo ang mga ahensya para tugunan ang mataas na presyo ng bigas at bumabagsak na classroom seatings, bakit tila may oras at lakas na bumiyahe ang ikalawang pinakamataas na opisyal ng bansa? Sa Senado, hindi maiiwasang mag-ekis sa talaan ng presensya ang pangalan ni V P Duterte tuwing may preparatory hearing para sa magiging impeachment trial. Choice na yan, muling sambit ni Undersecretary Castro, kasabay ng pagpapaalaala na ang pag-absent ay may presyo sa mata ng publiko. Para sa mga senador na nakalap ng husgado, maliit man o malaki, bawat paglipad palabas ay nagdaragdag ng tanong sa kanyang kredibilidad. Sa dulo, maaaring walang batas na nalalabag, ngunit sa larangan ng politika, madalas mas mabigat ang hatol ng mga mata kaysa sa hatol ng korte. Habang bumabagtas ang eroplano ni V P Sara Duterte sa himpapawid, nakasalalay sa bawat kilometro ang paglala o pagluwag ng tali ng pananagutan.
At sa mga nananatili sa bansa, ang mga gurong kulang sa chalk, ang mga batang nangangarap makapasok sa maayos na silid paaralan, at ang mga pamilyang kumakapit sa pangakong serbisyo. Hindi madaling kalimutan ang bawat tweet, selfie at stamp sa pasaporte. Sa huli, gaya ng sinabi ni Castro, nakikita ng taong bayan ang lahat. Oras na lang ang magtatakda kung ang tanawing ito'y magiging paalaala ng pag-ibig sa sariling pamilya o pagtalikod sa kolektibong tungkulin.